Good morning, Saudi Arabia. Good afternoon po, Pilipinas. Good afternoon to all my viewers and subscribers. Shoutout po sa inyo lahat. For today's video po ay magluluto po tayo ng ulit ng ulam at samahan niyo po ako ngayon. At ang ating pong iluluto po ngayon ay yung pong sitaw na may manok. Kaya tayo na po sa kusina. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Gagamit po tayo ng bawang, ng sibuyas, pamintang durog, ng sitaw, at ito po ang isasahog po natin mga ka-viewers, ang aking pong natirang na chicken wings na hinati ko lang po sa maliliit. Gagamit din po tayo ng mantika, ng suka, ng toyo, ng oyster sauce, ng konting asin, at ng tubig. Kaya simulan na po natin ang pagluluto. Painit na tayo ng mantika mga ka-viewers. Okay na po yan. Ito mga ka-viewers, pwede niyo pong hindi ipirito. Okay na ito mga ka-viewers. Pwede na natin hanguin. Lagyan na po natin ang sibuyas. Pasensya na po mga ka-viewers at hindi ko na po naipakita po yung paglagay ng bawang. Lagyan na po natin ang manok. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan na din po natin ng konting asin mga ka-viewers. Lagyan na din po natin ng oyster sauce at ng toyo.
Lagyan din natin ng tubig mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Haluin lang natin mga ka-viewers. Kunin natin yung mga nasa ilalim na yun ang nagpapasarap eh. Yan, okay na yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers. Hintayin lang po natin maluto yung manok.
A few minutes later.
Tingnan na natin. Yun. Lagyan na po natin ng konting suka mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Takluban po muna natin. Baka magalit si Lola pagka hinalo natin. Okay na mga ka-viewers. Yun. Lagyan na natin ng sitaw mga ka-viewers. Ito natin mga ka-viewers. Yun. Ayos na. Mga ka-viewers, ito po ay optional lang po ha. Lalagyan ko lang po ng konting asukal para po medyo matamis. Wow, sarap ng ulam po.
Sana all.
Mapapadami kain ko nito. Okay na po mga ka-viewers. Luto na po ang aking pong ulamin po ngayon, ang ating pong sitaw na may manok. Papatayin ko na po mga ka-viewers. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang ating pong ulamin po ngayon, ang sitaw na may manok. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po muli sa pagsama sa araw na ito sa aking pong pagluluto. Bye bye po, kain po tayo!